Yan, sige, upo ka lang. Yan, very good. Teka muna, teka muna. Relax lang. Woo!
Tayo sa bayan ng Gabaldon, ayan ah. Ito na yung welcome arc dito sa Gabaldon, ano. Oo, dami tao guys, oh. So what is up mga katropa? Gagala na naman ako ngayon dito lang naman sa Nueva Ecija mga katropa. Tignan natin kung ano meron dito sa Gabaldon. May nakita akong video eh sa Facebook at sa YouTube. At papasyalin natin yung Gabaldon Falls. Ayan guys, dito na tayo sa bayan ng Gabaldon. Ayan ah. Ito na yung welcome arc dito sa Gabaldon, ano. Oo, daming tao guys, oh. Medyo maambon-ambon kanina. Pero dito okay naman. Wala namang ambon dito. Ito, mga naka-Aerox to ah. Eh, naka-Aerox guys. Ito pala yung kasama ko ngayon guys, si Sadie Boy. Ah, ngayon lang siya nakasama sa akin sa ride ko. Aray ko. Tara. Okay. Let's go. Ooh, guys, ang ganda ng view. Ang ganda-ganda ng view dito. So, papunta tayo ng Calabasa Picnic River. Titignan natin yung sitwasyon. Kung ano yung itsura ng Calabasa Picnic River ngayon doon, no? Kasi nga ilang araw ng sunod-sunod na ulan, halos isang linggong ulan dito sa Nueva Ecija. Eh, bumaha-baha. <laughs> Pero ngayon, okay naman. Kanina doon ba daw umambon, pero ngayon wala na. Uy, grabe oh. Ano yun? Tignan nga natin yung sadi. Nga, grabe oh. Grabe. Namumulot sila ng bato guys oh. Tignan nga natin ano. Oh, bawal. Medyo mahirap akyatin ng motor ha. Doon sa kabila.
Grabe oh. Yun. <laughs> Grabe no. Ay, sa baba. <laughs> Talaga nila niluwagan. Inayos talaga to. Inayos talaga to, kinaluwagan. Ah, grabe no. Hanggang doon ano? Ha? Ano to para lang sa taga dito? Itong bato, pagpakuha ng bato, kahit sino pwede? Hindi, kunyari lang. Ah, pwede. Ah. Hanggang doon oh. Ubusin mo hanggang doon oh. <laughs> Hindi mo maubos yan oh. Ilang taon na nila yung negosyo dito eh. Sabi ni ate, kung pwede, tinanong ko kung pwedeng manguha ng bato dito, kung hindi taga rito. Sabi niya, kukuha po ba kayo? Sabi ko, kung sakali lang, pwede naman daw. <laughs> So yun guys, oh, hanggang doon sa taas. Grabe no. Niluwagan pala talaga. Akala ko sira. Saka merong isa lang yung butas na pinadaanan nila ng tubig oh. Ayun. Ayan oh, bangin na dito sa kabila. Hala, hala. <coughs> Oh, hawakan mo na yan. Hayop. Oh, ganda, ATV oh. Oh, marami mga naka-riders ngayon guys oh. Ayan oh, mga riders oh. Mga naka-ADV. Oh, ganda oh. Hayop. Hayop yung pangalan ng nila. Honda ADV, ano siguro yan, group yan oh, mga naka-ADV oh. Oh, mga mababait sila at iilaw-ilaw sila. Honda ADV Philippines. Honda ADV yun, hindi yun hayop. Hayop kasi pagbasa ko eh. Honda ADV Philippines. Welcome to Gabaldon. Welcome to Gabaldon. Honda ADV Group. Riders Group. Bossing! Oh, di ba? <laughs> Parang kilala ko eh, si Bossing eh. So dito guys, dito na malapit yung Calabasa Picnic River. Diyan lang sa baba, kaya lang sigurado baha yon. Guys, yung itsura ngayon dito ng Calabasa Picnic River. Naku, nag-wash out yung mga kubo dito sa kabila. Grabe no.
No. Kasi wala na yung mga kubo dito, oh. Oh, wala. Grabe. Ay, di pungal, hindi ka makaikot. <laughs> Grabe. Sus, nako. Na-wash out. Tara guys. So may mga pumupunta pa din ng mga gustong maligo dito sa Kalabasa, no? Ayan sila madam, oh. Ayan, may mga padating pa. So sabi ni kuya, nasa 40 plus na kubo cottage yung naano dito guys, no? Grabe. Maki mo 40 plus. Hindi daw nila na monitor at nasira yata yung sa part ng Dupinga. Doon nanggaling yung tubig, ano? Grabe. So, kay kuya daw, eh, nakausap ko si kuya na yung kanya daw is 4 na kubo yung hindi niya nasalba. So ang kubo niya is ano daw eh, 10,000 yung paggawa, yung price ng kubo niya. <laughs> Oh, di ba? Grabe. So, pero siguro makakabawi pa naman yan sila. Pagawa ulit. <laughs> Diba? So, papunta tayo ng Gabaldon guys. Yes. Dito yung magandang daan dito sa Gabaldon guys, oh. Pa. Malapit na tayo sa Dupinga River. Hindi talaga nakakasawang balik-balikan tong lugar na ito, no? Apakaganda eh. At salamat din at wala nang ulan. <laughs> Kaya natin yung Dupinga River guys, ano? Sino yung Dupinga River? Oh, parang ganda siya ngayon, ano? Kaya lang malakas yung ano niya ngayon. Malakas yung agos niya. You know, grabe.
Ang lakas ng agos yun, oh. Wala na rin yung mga kubo doon. Ano, yung mga kubo doon. Dati may mga kubo yun sa gilid lang eh. Diyan nahulog yung ano ko. Diyan nakita yung drone ko nung nakaraan nung nawa ano. Diyan. Inakyat nila doon sa taas. Grabe guys, oh. Ganda naman ng Dupinga, oh. Pero picture lang kita, baba ka, kasama. Lapit na tayo sa bayan ng Gabaldon, ano. So dito, may mga resort dito, Stone 8. Medyo maulap lang siya ngayon kasi nga mayroon low pressure, pero pa alam ko nakaalis na yung bagyo, pero at least mayroon ng araw, ano, maliwanag na. Ang ganda talaga ng view eh, oh. Kabilaan, oh. Tingnan mo guys, oh. Kabilaan yung view. Punta ka ng Dingalan, grabe. Napakaganda. Dadaanan natin yung dati kong pinuntahan, yung resort. Yung Villa Esmeralda, no? Valley Breeze Resort. Valley Breeze. Oh. Takaw aksidente itong ano na to, kurbada na to eh. Ayun, nawala na nga dito yung ano. Tinanggal na yung waiting shed. Patungo sa Pook Likasan. Guys, oh, Villa Mercedes, oh. Uy, merong ano dito, TESDA Zambales. Kailan yan? 1920, ah, tapos na. Dito guys, Villa Mercedes Farm and Resort, 200 meters. Ayun ba? 200 meters lang ba yan? Parang malayo yata yung 200 meters ah. Tingin ko mga nasa 300 meters to eh. Guys, ito yung papasok ng Villa Mercedes. Ganda, no? Ito, may taniman sila dito ng rambutan. Tsaka kung ano, dito oh. Ay, ganda no. Wow. Information. Silipin natin yung Villa Mercedes. Grabe guys, oh. Ganda, siyempre. Ayan yung Villa Mercedes guys, oh. Dami kayong pwedeng tulugan dito. Ayan, may mga cabin sila. Dami, oh. Tapos dito sila, mayroong mga Ano dyan, cottage na magagandang klase. Grabe naman, gandang linis guys, oh. Ha? Oh, may mini bar dyan sa baba. Ganda guys, oh, may activity siguro, wala. Grabe, oh, tingnan mo, oh. Overlooking yung view dito sa ano, Villa Mercedes. Kitang-kita mo yung magagandang tanawin sa kabila. Bundok. Ah, ganda, oh. Cabin. Tapos ito yung pinakamalaking swimming pool nila dito. Ayan, tapos yan, oh, ganda ng view. Tapos merong multi-purpose area doon, oh, sa taas. Ganda, no? Yo, what is up guys? Andito tayo ngayon sa ano tawag dito? Sa mataas na parte ng Villa Mercedes Farm and Resort dito sa Gabaldon. So yan guys, oh. Ang ganda ng overlooking view dito sa taas, ano. Tsaka sobrang lawak nito guys. Nasa 30 hectares yung lawak na itong resort na ito dito lang sa Gabaldon. So bago kayo dumating ng bayan ng Gabaldon, dito siya, no, left side. May nakalagay naman ng karatula. So tingnan niyo guys, oh, ganda, no? Overlooking.
Tatalon ako dito.
Yan. Ito kasama ko, oh. Yan. Ow. Woo!
Hi vlog!
So punta na kayo dito guys, Villa Mercedes Farm and Resort. Let's go! Ayun. Exit na tayo. <laughs> Nasa apat na swimming pool yata ang meron dito. So guys, malapit na tayo sa may kanto na papasukan natin papunta ng Gabaldon Falls. Bumili lang kami ng pagkain para doon na kami kakain sa taas. 10:20, 10:24 pa lang naman. So tamang-tama, doon na kami kakain sa pupuntahan namin falls. Welcome Barangay Sawmill. So dito guys, oh. Ito yung mga palatandaan nyo, ano, bago kayo kumaliwa dyan sa may paliko papuntang Dingalan. Yan yung ano niya, no, palatandaan nyo na malapit na kayo sa kanto na papunta ng Gabaldon Falls. So dito guys, kakaliwa na tayo dito. Yan. Paket daw to, paket.
Oo nga. Allah. Ay, grabe. Sana maganda yung daan. <laughs> Maganda naman yung daan papunta. Oh. Formosa Farm Resort. Tanong natin ha, sa mga bata kung saan yung falls dito. Hop, yeah. Kuya, saan yung papunta ng falls?
Diretso-diretso lang po.
Ah, dire-diretso lang. Okay. May ano dyan, may karatula.
Puro rough road po.
Hindi ko sabihin may karatula doon na yung karatula signage na papuntang falls.
Apo.
Pero dire-diretso lang.
Diretso lang po.
Nga.
Huwag po kayo papasok doon sa Omegon. Liliko po kayo gano'n, tapos dadiretso po kayo gano'n.
Kakanan kami mamaya.
Maglalakad po kayo papuntang... Meron po doon paradahan.
Ah, okay. Ilang minuto pa tingin mo?
Mga 7 pa po ata.
7 kilometers?
Matagal pa po yun eh.
Ah, malayo pa? Ah, okay.
Mga 30 minutes lang po yun.
Ah, sige, sige. Thank you. 30 minutes daw, sabi ng bata. Okay, dire-diretso. May lalakarin. Sabagay, nakita ko naman sa mga video na panood ko is may lalakarin. Woo! Grabe guys. Ang ganda naman pala kahit paano, eh, sementado naman. Paakyat. Ooh. Mali yung ano natin. Private pala to. <laughs> Sumali kami guys. Dito tayo. Omegon. Ah. Ayan, to falls. Ayan pala ba ito falls oh.
Sabi ng bata daw kasi naman, bumili sa Omegon.
<laughs> Palaban talaga guys yung motor niya dito. <laughs> Ayan si ate oh. Nakatingin. Tayo, dire-diretso lang to. Dire-diretso lang. Okay. Hop. Ito. Oh, this way to falls. Ah! Palaban yung motor natin guys. Pasensya na kayo, maingay yung ano. Yung sa ano ng ano yan, tubig.
Ano ba to sa atin? Saan na tayo? <laughs> Ha? <laughs> Okay. Yan, medyo maliliit na yung bato. Wala. Wala tayong mapagtanungan dito. <laughs> Grabe guys. Paakyat. Kaya. Woo! Sorry Aerox, ikaw yung lagi kong dadala sa mga mahihirap na daan, pero alam kong kayang-kaya mo. Woo! Welcome to Gabaldon Mini Falls. Woo!
10 minutes. May iba ko naman lalakarin dito.
Ha? Ano nakalagay? <laughs> Okay. Grabe. Kita pala dito guys yung ano, oh. Buong Gabaldon. Ayan. Sierra Madre. Palaban yung motor ko ah. Whew. Yo guys. Papunta kami ng Gabaldon Falls. Yun. Grabe dito guys yung view oh. Ganda guys. Oh.
So,
Woo! Tapos sila ate dito, meron sila mga tindang mga ano, mga tanim oh. Kalamansi, avocado.
ay magano, hindi ka kayo.
Ayan oh. Chico.
Wala palang plastic na kutsara.
Yan guys oh. Hahike na kami guys, papunta na kami ng falls. Nasa 10 minutes lang naman, sabi ni kuya. Yung lalakarin. Tara. Ganadong ganado yung kasama ko guys oh. So meron dito ang entrance fee na 20 pesos lang isang tao.
Ben.
Hindi ko lang alam kung may parking fee.
Wala ata.
Tapos
Wala.
kung gusto nyo mag pa-tour guide, pwede rin.
Wala. 100.
Pwede rin kayo magpa-tour guide. 100 pesos. Ayan na guys. Pababa na kami. Meron namang hagdan. Yan. Yun. May hagdan naman guys, tapos may tali naman sa gilid na aalalay sa inyo.
Simentado, may simento naman. Simentado. May semento pala, hindi simentado. May hagdanan na semento. Yan. Yun. Tapos ang sabi ni Kuya kanina, tatawid pa tayo ng falls. Woo, sabi, dandahan ka lang dyan ha. Madulas yung ano. Madulas yung dahon. Ayun na guys, ang kasama ko. Mabilis niya. Akala ko na wala na. Ha? Yan ang falls oh. Wow! Ay, grabe. Kaya mo yan? Ha? Wait lang. Wait lang, wait lang. Muna muna ako. Kaya mo yan? Itaas mo yung paano mo.
Kahit huwag na.
Ha? Hop, tandaan lang. Sige, akyat.
Di pa dito yan.
Ha? Di pa. Huh. <laughs> Dahan-dahan lang ha. Grabe guys. Ang lupit. Ha?
Ano ka?
Medyo malapit-lapit na siguro tayo guys. Ha? Diretso. Oh.
Eh, malalim dyan.
Tanggal tsinelas. Wait lang.
Sorry, magulo.
Tama mo doon. Doon. Yan. Sige, baba. Yan, sige, upo ka lang. Yan, very good. Teka muna, teka muna. Relax lang. Guys, oh. Oh, di ba? Meron siyang techniques. Tactics, ano? Meron siyang sariling technique para makatawid. Okay.
Pahirapan.
Whew, grabe. Pero malapit na siguro. Uy, putang ina mo. Dulas. <laughs> Ayan. Whew. Whoop, whoop, whoop. <laughs> Basa! Basa siya! Atang! Ata! Ah! <laughs> Ayun na guys, yung falls. <laughs> Basa siya guys. Ah. Kala niya siguro ah. Ah. Okay na. Ah. Ah. Oh. Ah. <laughs> Ah, ayan na guys. <laughs> Grabe. Woo! Dito na kami. Ah. Ah. Guys, kain muna kami ano. So may baon kaming pagkain tsaka ulam. Binili namin sa karinderya kanina. So, mabuti may dala kaming ano, Tupperware. Yan. Boy Scout kami ngayon guys, Boy Scout. So dito guys, maganda. Walang ganong basura dito, ano? Bawal magtapon ng basura dito. May mga sako sila dyan sa gilid, oh. Yan. May ano dito. Bawal dito magkalat. Tsaka may karatula doon sa gilid, oh. Yan. Yan, may ano ng DENR na bawal magkalat ng basura dito, ano. Hugas muna ako ng kamay. Ito yung baon namin. Yan. May turon kami, turon. Tsaka kikiam. Tapos may ulam kami. Tapos nagdala kami ng tubig. Kain muna tayo guys, ano? 3, 1, 2. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Mababa lang, di ba?
Bye guys! Woo! I love Gabaldon Falls! Ang ganda dito!